Ito na naman tayo, guys, linawin na naman natin itong issue na ito. Magandang araw po sa inyong lahat, welcome back po sa channel ko, ngayon guys. Hindi pa nga nakaka-recover si Medith sa mga issue na binabato sa kanya, may panibago na naman silang pinagpipiestahan, and guess what, syempre, hindi mawawala ang mga bashers, may nakita na naman silang ebidensya, raw, picture ni Medith habang nasa Boracay. At dahil lang sa isang photo kung saan medyo malaki ang tiyan niya, aba, ang bilis ng hatol, buntis na agad, grabe, kung maka-analyze, ikaw na talaga winner ka na sa husgahan. Pero teka lang, guys, baka nakakalimutan natin, nasa Boracay siya, beach, vacation, alam naman natin, kapag nasa bakasyon ka lalo na sa ganung lugar, e natural lang na mapakain ka, di ba? Buffet left and right, seafood fiesta, halo-halo sa tabi ng beach, tsaka syempre hindi mawawala ang inuman sa gabi. So, hindi ba pwedeng busog lang? Hindi ba pwedeng moment lang yun na hindi na-capture sa best angle? Lahat tayo may ganyang picture, yung parang, oy, bakit ang laki ng tiyan ko dyan? Pero alam naman natin hindi naman yun real life, picture lang yun. Pero hindi, sa mata ng malisyosong bashers, agad-agad. Buntis yan, may tinatago yan, nagka-baby sa beach. Excuse me po, alam mo yung mga ganitong issue, hindi talaga tungkol sa concern eh, it's rooted in inggit at paghahanap ng mali sa iba. Kapag hindi na nila kayang tapatan ang confidence at happiness ng isang tao, ang gagawin nila, siraan na lang. Kay Medith, siguro hindi niya na kailangan pang magpaliwanag, kasi kung totoo man, or hindi, wala namang masama, pero ang masama, yung panghuhusga base lang sa isang litrato. Sa mga bashers, aral-aral din pag may time, di lahat ng bilog, buntis, minsan, bilog lang talaga kasi busog, so, guys, chill lang tayo, wag agad manghusga, picture lang yan, hindi pregnancy test. Like, comment, share if agree ka na tigilan na ang body shaming, at kung nasabihan ka na rin before dahil lang sa isang unflattering picture, comment your experience below. Let's support each other. This is JAZZEY T V signing off, peace and respect always. Maraming salamat po sa inyong lahat.